I'm truly blessed to call you my best friend, my lover,
Ah. Bakit ka ganyan?
and my biggest supporter.
Ano din yung mga bata?
Yes, of course.
Places that you've never been.
Labis na kasiyahan ang nararamdaman ngayon, hindi lang ng content creator na si Zeinab Harake, kundi maging ng mga taong nagmamahal sa kanya nang masaksihan nila ang pinakamasayang pangyayari sa buhay ni Zeinab. Kahapon July seven, twenty twenty-four ay binigla ni Zeinab ang marami nang masaya niyang ibinahagi sa kanyang YouTube channel ang nakakakilig na wedding proposal sa kanya ng kanyang boyfriend na si Ray Parks sa harap ng mga mahal niya sa buhay. Makikita sa video na nauna pang umiyak ang pamilya ni Zeinab kaysa sa kanya dahil alam daw ng mga ito kung gaano kahirap ang pinagdaanan ng vlogger sa mga nakaraang relasyon nito at sobrang masaya nga sila na sa wakas ay nakahanap ito ng lalaking totoong nagmamahal sa kanya at maging sa kanyang mga anak. Bago ito ay isang buwan na rin ang nakakalipas nang una itong pagplanuhan ni Ray at ipakita niya sa kapatid ni Zeinab na si Rana ang nabili niyang singsing. Ngunit hindi raw inaasahan ni Rana na isang buwan lang ang paghahanda ni Ray Parks upang gawin ang nakakakilig na plano para kay Zeinab. Nung araw ding magpo-propose na ang basketball player, ay isa-isa na rin siyang nagpaalam mula sa mga magulang ni Zeinab hanggang sa mga kapatid nito. Kinakiligan din ng marami nang hindi nakalimutan ni Ray na imbitahan ang mga malalapit na kaibigan ni Zeinab katulad ni na Donalyn at Jelay upang masaksihan ang pinakamasayang araw na mangyayari sa buhay nila ni Zeinab. Gayunpaman, ang mas hinangaan ng marami ay nang i-reveal at magtanong na nga si Ray Parks kay Zeinab, ngunit una muna niyang hinanap ang kanyang mga anak sa gitna ng crowd at kaagad ding lumapit ang mga ito nang mag-yes siya sa tanong. Samantala, masayang masaya rin ang mga kapwa vlogger at mga kaibigan ni Zeinab para sa kanya at ilan dito ay hindi napigilang maiyak at kiligin para sa vlogger. Komento ni Jelay sa vlog ni Zeinab, "Thank you Daddy Ray sa pagpapasaya at pag-alaga kay C. And to you Sisi, O M G sis, magkakatotoo na yung sabi ko sa'yo noon na kung sakaling ikakasal kayo, magiging Korean ka na. O M G, Zeinab Parks, love you both. Sobrang happy ko sa inyong dalawa. Congrats!" Narito rin ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. The way Lucas said this is my dream and Bia said this is my dream too, melts my heart. Sa lahat ng pinagdaanan mo, Belle, deserve na deserve mo ang isang Ray Parks. Congratulations! Nakakaiyak. Sa daming pinagdaanan ni Miss Zeinab, love wins pa rin. Sir Ray, deserve niyo po ang isa't isa. Congrats! Nakakakilig.